Local yung valve seal, kumalog oh. Bago lang yung block pero kumakain na ng langis. Local. Pantemix one five five na valve seal linagay, dapat pang X R man lang sana. Tingnan nyo, umiikot oh. Laki nito. Bago block. Tapos puro nagkagad-gas-gas. Palyado, no? Nakapalit ka na ng fuel filter din dito.
Hindi pa.
May hagok eh.
Minsan 'pag matagal na parang na mm.
Hagok, no? Pero nung di pa naman natuyo, hindi naman siya ganyan.
Hindi.
Baka sa dahil lang lost compression na. Napakaingay. Natuyo ng langis.
Wala. Pero nag-check naman siya dito, nagwawalis din dito niya.
Maka malakas ba usok nito? Di naman oh.
Mal- malakas usok niya.
Malakas.
Mm.
Pag uminit.
Wala na nga yatang langis yan eh.
Kapag uminit.
Mm.
Local yung valve seal, kumalog oh. Maluwag yung valve seal na linagay. Kaya bago lang, kumakain ng langis, bago lang yung block pero kumakain na ng langis. Local. Pantemix one five five na valve seal linagay, dapat pang X R man lang sana. Tingnan nyo, umiikot oh. Napakaluwag. Laki nito. Hmm. Bago block. Tapos puro nagkagad-gas-gas. Gas-gas na kaagad yung block, kabago-bago lang. Valve seal lang, tinipid pa. Di sana tumagal tong ginawa niya kung yung itong pagkagawa kung di tinipid. Tsaka parang di naman pinalitan ng piston, block lang yata kasi mal-, napakaluwag pa rin ng piston. Oh. Nalaglag. Tsaka pambiyak din makina, sira connecting rod. Maalog, laki ng uga niya. Sumasalya na. Laki na ng clearance oh. Sa click kasi konting-konting clearance lang yan. Biyak makina.